Under Parallel Skies, twenty twenty-four ay isang romantikong drama na nagtatampok kina Janella Salvador at Win Metawin sa direksyon ni Sigrid Andrea Bernardo. Nag-aalok ang pelikula ng cross-cultural exploration na itinakda laban sa magandang backdrop ng hindi.
Is it okay if I go to the city tomorrow?
I'll go with you.
Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, pakiclick ang subscribe button para laging updated sa mga bagong pelikulang Filipino. Gaanong kilalang mga lugar ng Hong Kong tulad ng Peng Chau Island at Tai O Fishing Village. Nagbibigay ng nakakapreskong tanawin ng lungsod na malayo sa mga karaniwang cosmopolitan na highlight nito. Ang plot ay umiikot kay Perrin, isang Thai na naghahanap sa kanyang nawawalang ina, at kay Iris, isang Filipina hotel receptionist na nag-cruise ang landas sa Hong Kong. Habang ang kanilang paglalakbay sa pag-ibig at pagtuklas sa sarili ay nagbubukas, ang pelikula ay nag-navigate sa mga tema ng pagpapagaling at pagkakaiba sa kultura. Gayunpaman, ang pelikula ay hindi nalalayo mula sa pamilyar na romantikong trope, kabilang ang rich boy meets humble girl narrative. Bagamat pinuri ang mga pagtatanghal ng parehong mga lead, partikular ang nuanced portrayal ni Salvador kay Iris, nananatiling predictable ang storyline na may emosyonal na pagkakadiskonekta sa mga bahagi dahil sa awkward na dialogue at kawalan ng chemistry sa simula pa lang. Ang cinematography, bagaman matalik, ay pinapuna dahil sa pagiging masyadong napilitan, na nililimitahan ang emosyonal na lalim at saklaw ng pelikula. Bukod pa rito, habang sinusubukan nitong pagsamahin ang mga kultura sa Timog Silangang Asya, nadama ng ilang manunood na pinalampas ng pelikula ang mga pagkakataon upang tuklasin ang mga elementong ito ng mas malalim.
B F F.
Best friend forever.
Boyfriend forever.
Sa kabila ng mga kapintasan nito, ang kagandahan ng mga lead at ang kaakit-akit na setting ay maaaring maakit sa mga tagahanga ng mga cross-country romance na pelikula.
I want you to be happy.
But new good things will arise from endings.